Alam mo ba, may ilang bagay na kahit simpleng gawin mo, pwede nang tumatak sa puso at isipan ng isang babae. Hindi ito tungkol sa mga gimmick o pa-cute na paandar. Ito ay tungkol sa tunay, matatag at maingat na paraan para makilala ka, hindi lang sa harap niya kundi sa bawat alaala niya. Kung gusto mong manatili sa isip ng babae, may ilang prinsipyo kang pwede mong simulan ngayon. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangan maging iba sa sarili mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga practical na hakbang para maging memorable sa isang babae. Ang mga tips dito ay hindi instant magic, pero kapag consistently mong ginawa, nagiging natural na bahagi ka ng kanyang mundo. Isipin mo ito parang pagtatanim. Hindi mo makukuha ang bunga agad, pero kapag inalagaan, lalalim ang epekto. Una, pag-usapan natin ang unang mahalagang bagay na pwede mong gawin upang hindi ka makalimutan. Tip one. Makinig ng tunay, genuine listening. Isa sa pinakamahalagang paraan para manatili sa isip ng babae ay ang pagiging tunay na tagapakinig. Huwag lang basta makinig habang iniisip ang susunod mong sasabihin. Makinig para maintindihan. Kapag naramdaman niya na talagang iniintindi mo ang sinasabi niya, unti-unti niyang mararamdaman ang koneksyon. Paano ito gawin? one. Focus sa pag-unawa. Iwasan ang distractions. I-off ang telepono o ilayo sa computer kapag nag-uusap kayo. two. Gumamit ng reflective listening. Ulitin ang essence ng sinabi niya sa sarili mong salita. Halimbawa, kung sinabi niyang stressful ang trabaho, pwede mong sabihin, "Naiintindihan ko, sobrang demanding talaga iyon minsan." three. Huwag agad magbigay ng solusyon. Kadalasan, ang babae ay gusto lang maipahayag ang nararamdaman. Hindi ito palaging nangangailangan ng advice. Kapag ginawa mo ito consistently, mararamdaman niya na hindi ka basta kasama sa kasiyahan o lungkot, kundi sa mismong mundo niya. Ito ang unang hakbang para hindi ka mawala sa kanyang isipan. Tip two. Mag-iwan ng maliit na sorpresa at pagpapahalaga. Ang susunod na hakbang ay ang pagiging thoughtful pero hindi over. Maliit na gesture, kahit simpleng mensahe, pwede nang mag-iwan ng impact. Random messages, isang simpleng "naalala kita kanina" o "sana okay ka ngayon," pwede nang magpaalala sa kanya sa'yo kahit hindi kayo magkasama. Remember small details. Kung nasabi niya na gusto niya ng kape sa umaga o mahilig siya sa libro, tandaan ito. Kapag may pagkakataon, pwede mo siyang masurprise sa pamamagitan ng simpleng gesture na related dito. Genuine compliments, huwag generic. I-acknowledge ang kanyang effort, personality, o achievements. Halimbawa, "Ang galing mo sa presentation kanina, halata ang preparation mo." Ang susi dito ay consistency. Hindi mo kailangan maging daily presence sa buhay niya, pero kapag may meaningful gesture ka, automatically naaalala ka niya sa positibong paraan.
Tip three. Maging independent at may sariling buhay. Isa pang bagay na hindi dapat kalimutan, ang pagkakaroon ng sariling buhay. Ang babae ay mas naa-attract sa taong may sariling goals, interests, at hindi dependent sa kanya para sa happiness. Pursue passions. Ipakita na may mga hobbies o projects ka na nagbibigay halaga sa sarili mo. Balance communication. Huwag palaging first mover sa chat o plan. Bigyan din siya ng space. Confidence without arrogance. Ang pagiging confident at grounded sa sarili ay nakakabighani, pero dapat natural, hindi pilit. Kapag nakita niya na may sariling mundo ka at hindi ka clingy, mas mataas ang chance na maging memorable ka sa kanya. Ang independence mo ay nagiging attractive kasi nakikita niyang hindi mo kailangan siya para sa validation, pero pinipili ka pa rin niyang kasama. Tip four. Build emotional connection, mature vulnerability. Ang mga babae ay natural na na-appreciate ang lalaking hindi takot. Ipakita ang tunay na nararamdaman, pero sa tamang paraan. Open about feelings. Hindi kailangang sobrang personal agad. Pero kapag may trust, pwede mong ipakita ang side mo na genuine. Share experiences. Mga stories sa buhay mo na may lessons, struggles at growth pwede magpakita ng depth. Empathy. Kapag may pinagdadaanan siya, ipakita ang pag-intindi mo sa nararamdaman niya, hindi lang sympathy kundi active support. Ang emotional depth na ito ang magtatagal sa isip niya. Hindi lang siya nakakaalala ng mga gestures mo, kundi nakaka-feel siya ng connection sa mismong pagkatao mo. Tip five. Consistency at patience. Ang huling hakbang pero pinakamahalaga ay ang consistency at patience. Hindi lahat ng effort mo ay agad mapapansin. Be patient. Huwag madaliin ang relationship o connection. Bigyan ng space ang natural na development. Small, consistent actions. Mas may impact ang maliit na gestures na paulit-ulit kaysa sa isang malaking effort na isolated. Respect boundaries. Mahalaga rin na igalang ang personal space niya. Ang respect mo rito ay nagpapakita ng maturity. Ang combination ng consistency at patience ay nagpapakita ng reliability. Kapag reliable ka, nagiging stable presence ka sa buhay niya at natural na hindi ka mawawala sa isip niya. Tip six. Humor at lightheartedness. Ang pagiging memorable ay hindi puro seryoso lang. Ang tamang sense of humor at lighthearted moments ay nakakabuo ng positibong alaala. Natural na tawa. Huwag pilitin maging comedian. Ang simpleng witty observation o playful joke na akma sa sitwasyon ay nag-iiwan ng impact. Shared laughter. Kapag natawa kayo sa parehong bagay, nagkakaroon ng inside memory na magtatagal. Balance, huwag sobrang pabiro na nagiging disrespectful.
Ang goal ay mag-create ng comfort at happiness. Kapag pinagsama ang humor sa sincerity, nagiging kombinasyon ito ng fun at meaningful na presence. Ang babae ay mas madaling maalala ang taong nagpapasaya sa kanya ng hindi pilit. Tip seven. Support her ambitions. Hindi lang sa sarili mo dapat nakatutok ang effort mo, kundi sa pagpapakita ng suporta sa mga goals at dreams niya. Encouragement. Magbigay ng sincere encouragement sa mga projects, studies o career goals niya. Be present when needed. Hindi kailangan palaging pisikal, pero pwede mo siyang iparamdam na may kasangga siya sa journey niya. Celebrate achievements. Kapag may success, maging masaya sa kanya. Iwas ang inggit o competitiveness. Kapag naramdaman niya na ikaw ay genuine supporter, mas mataas ang respeto at connection niya sa iyo. Ang pagiging partner sa kanyang growth ay nagtatagal sa isipan at puso niya. Tip eight. Leave room for mystery. Isa sa mga pinaka-effective na paraan para manatili sa isip ng babae ay ang pagiging intriguing. Hindi lahat kailangang i-reveal agad. Ang tamang balance ng openness at kaunting mystery ay nakakaengganyo. Avoid oversharing. Hindi kailangang lahat ng detalye ng buhay mo ay agad alam niya. Subtle surprises. Paminsan-minsan ipakita ang side mo na hindi niya inaasahan. Confidence in being yourself. Ang mystery ay hindi tungkol sa pagiging fake, kundi sa pagiging confident sa sarili at sa sariling space. Ang tamang mystery ay nagiging dahilan para maging curious siya at curiosity ay isang powerful tool para manatili ka sa isip niya. So kung gusto mong manatili sa isip ng babae, tandaan, makinig ka ng tunay, mag-iwan ng thoughtful gestures, magkaroon ng sariling buhay, ipakita ang emotional depth, at maging consistent at patient. Ito ang mga hakbang na hindi lang panandalian kundi pangmatagalan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming tips tungkol sa human behavior, relationships, at self-growth. I-share mo rin sa kaibigan mo na pwede ring makinabang sa mga insights na ito.